Okay, maraming maraming salamat po Panginoon Diyos sa bigay mo tanghalian sa akin. Ininit ko lang po ito, uh, brown rice at saka yung adobong manok nung nakaraan para makain na po. Ano, ito naman yung manok ko para baka akala niyo po kasi nakatago. Ayan. Ayan. Bigay ng Panginoon Diyos. Kain na po tayo kaibigan. Habang kumakain po tayo dito, Tondo rin po ito, Barangay ninety-one. Nakapalulumo po, nasunog na naman po doon sa parting Aroma. Kailan lang po nasunog yun eh. Yung hindi ko alam kung saan parte yung nasusunog ngayon. Kasi yung nakaraan po, nasunog malapit sa gasolinahan. Ngayon, ewan ko ngayon kung saan parte. Pag pinanonood ko po, hindi ko malaman kung dito naman sa gabi ng kabila. Nakaka, ano po, nakakapanlumo. Ano po, sa bagay, nung araw po, pinaalis na daw po sila doon eh. Siguro, ganyan na lang ang nangyayari. Hindi naman natin sila pinagbibintangan na yung mga yung, yung sunog na yan. Pero, dahil sa marami po nakatira dyan, alam niyo po eh, eh nawa tulungan sila ng Panginoon Diyos, ano po, magkaroon ng magandang solusyon kung sila man ay dapat paalisin, dapat mabigyan sila, mabigyan sila ng relocation, ano po, para huwag naman silang mahirapan. Sige, kain po tayo, nakakapanlumo lang po, no? Habang pinanonood ko kanina sa video. Manok.
Hindi naman. Pwede akong dumaan, lalagay ko ito dun. Malamig.
Brown rice. Sa aroma nga sunog.
Ha?
Aroma.
Oh, mami, paano nalaman?
Nap, ay, napanood ko live.
Kasi imposible naman sa sunog, nasunog na nangyari sa kanila, hindi pa sila mag-iingat. Eh, sinasadya naman.
Napanood na nga sunog doon. Wala nang magawa eh.
Eh, dinadaan sila sa sinusunog sila. Eh, kasi naman, binigyan na sila ng relocation yata dati. Nagalit sila.
Wala kabuhayan dun eh. Kaya iniwanan na.
Eh, bumalik na sila sa probinsya nila.
Madaling magsalita ng ganyan.
Para sila magagalit. Okay, ang gobyerno naman, nire-relocate sila. Dapat yan, pagka napaalis, na-relocate na. Antimano, lagyan ng matibay na ano, harang. Para hindi na magkakamali. Tapos, bigyan sila ng ano. Diba? Kasi pag di nila inumpisahan, yung isang community, sila mismo rin. Sila-sila na naman ang bibili dun. Eh, bakit yung mga inalis doon sa tenement house, ang dami nang natira doon?
Kala mo lang yan.
Diba? Sila binenta nila doon. Dalawa, yung kanila. Oh, hindi na sila nakabalik sa tenement. Eh, ngayon, maayos daw dun. Sabi ni Marichu.
Yan.
Sa, sa iniwanan nila sa gaya-gaya kasi marami na mga nagtayo ng mga ano doon.
Eh, sa lugar na yun, meron ng Robinson, may S M, may Robinson, may Starline na.
Sina ma'am?
Ha?
Sina tatay ano? Tiglao?
Marilao? Hindi yan Marilao.
Sinatiglaw ka ako, gaya-gaya.
Ah, kila, <clears throat> hindi naman doon eh. Iba yung gaya-gaya kila Tiglao. Iba yun sa kabila yung gaya-gaya, papuntang Tongko. Tongko, Mangga. Yung Office of the City Prosecutor, pumupunta ako dun. Doon yun sa gaya-gaya. Ang ganda ng lugar.
Ang mahirap dyan.
Masakit pa sila na ulo ng ano. Buti Melay. <clears throat> Hello? Hello, Melanie. Oo, asan ka? Dala niyo na? Oo, oo. Ah, sino kausap mo doon? Oo, sige. Basta alam naman, di ba, napahiram na kayo ng chair. Oo. Hanapin niyo si M J o kaya si Ro. M J. M J. Sabihin mo si, si M J Liet yung police. Police yun eh. Oo, oo. Yun ang hanapin mo. Oo. Sige, try kong tawagan si M J. Sige. Ay, Lani, mamaya ah, tumawag kasi si Tita Susan. Mamaya, ano oras kayo nandyan? O sige, bandang anong oras hapon? Okay, mga alas singko, andiyan ka alas sais. Okay, sige. O, kasi gising na si Susan. Sige, bye-bye. Ngayon lang nila nakuha yung ano, yung death certificate.
Hmm. Dagat
Umuulan dyan? Kumukulog-kulog, ewan ko lang kung umuulan. Ha? Nakahiga kami, nakahiga. May ukang mo pa.
Tapos na po. Halos na uh, hindi po talaga maayos sa akin yung
Ngayon, mamaya ako bababa alas kwatro.
nakapanlulo mo.
Kung talagang gusto na nilang paalisin ng mga tao sa Roma,
Hindi pa away mo. Che, bukas maaga na lang ako alis ha.
ilatag na po talaga sana nila yung pera
Bahala ka na lang dito ha. Alis ako ng, pag ano ni Manuel, alis na rin ako ha.
para
At,
kanya pag nasunog sila, eh, walang pagitan ng mga bahay kasi, kundi yung kalsada lang na naiskinita.
Ha? Ako?
Sige po, ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manuel
sino yung may
Pinakit.
Bautista. God bless us all po, no? Always, pag-pray natin ang mga taga-Roma na tulungan sila ng Panginoon Diyos sa kanilang kalagayan sa ngayon po.
Ano ba yung umiiyak?
Iba po yung nasunugan eh. Kasi yung nakaraan nasunog, nakita ko sila sa isang barangay.
Umiiyak?
Yan nangyari, yung barangay na ano, pinapatayan po sila ng hirap. Kawawa sila.
Ay, bakit?
Uh, walang ventilador. Madilim pa.
<clears throat>
Sa one oh five po yun eh. one oh five din po yung Roma. Sige po.
Che, ah.
God bless us all po. Bye-bye.
Sino yan?